Walang pera ang isang tao kapag siya'y maporma. Siyempre, magkukunwari siya. Isusuot niya mga mukhang mamahalin niyang gamit para sabihin ng mga tao marami siyang pera. Pero ang totoo, galing lang naman sa ukay ukay ang sapatos niyang sa Biba, damit niyang Giordano at pantalon niyang Levi's. Walang pera ang isang tao kapag siya'y puro pas sa inuman. Kapag niyayaya siya ng tropa para mag-inuman, sasabihin niya, "Pas muna ako pare, masama ang tiyan ko eh. May hangover pa ako, nakaisang case kami kagabi ni paring Inggo, libre ko." Walang pera ang isang tao kapag siya'y laging nakakulong sa bahay. Siyempre, ayaw niyang lumabas kasi hinahunting na naman siya ng pinagkakautangan niya. Walang pera ang isang tao kapag siya'y bugnutin at mainitin ang ulo. Ah, saglit lang mga lods. Kanina pa kasi ako nagugutom eh. Ate, ate, may ulam pa ba dyan? Ano? Walang hiya naman. Di pa nga ako kumakain. Walang hiyang buhay to.